Hello guys, nandito tayo ngayon sa gulayan naman na mga upo. Ipapakita ko sa inyo yung mga upo dito, yung mga gulayan na iba na nakaraan kasi na video natin yung mga talong. Ngayon, upo naman. So sa mga susunod na araw, siguro idudoble natin yung mga upcoming premiere natin para naman sa mga pipino, sa mga okra, yan, sa mga ampalaya. Yan. Pero ngayon muna, isi-share ko muna sa inyo yung uh, upo. O, tara, samahan ko kayo. Samahan nyo pala ako. <laughs> Tara. At ito na nga, dito na tayo sa upuhan. Uh, ayan. Ito yung upo na sinasabi ko sa inyo nung nakaraan. Ayan o, di ba? Maganda siya. Ma marami at saka uh, malawak na din siya. Pero yung bunga, konti pa lang. Ayan, ito yung upo. Yung upo dito sa amin. So, itutur ko kayo dito sa upuhan. Ayan, ito yung upo. Upo namin dito. Ayan, ito yun. Di ba? Green na green yung ano ngayon, yung tawag dito, yung kanyang uh, mga dahon kasi umulan na eh, tag-ulan na. Kaya maganda yung mga maganda yung mga talbos niya, oh, di ba? Maganda yung mga talbos kasi tag-ulan na. At uh, nadidiligan na ng maganda yung mga ano, mga gulay, di ba? Ay uh, uh, nadidiligan na sila ng maganda. So kahit na umaraw man siya, at least may dilig na rin kahit papaano yung mga gulayan, di ba? O, di ba? Maganda na siya yung upuhan. O, di ba? Wala, tsaka ano na yan, uh, maraming ano, libre ka na sa pang-ulam diyan basta may tinanim ka, may aanihin ka, di ba? O, di ba? Ang gaganda ng mga talbos, o. Di ba? Ang gaganda ng mga talbos niya. O yan, o, may may bunga na. May bunga na siya, di ba? Tapos yung susunod niya, may bunga pa ulit, oh. Di ba? Sunod-sunod yung mga bunga niya guys, tingnan mo, di ba? May bunga na siya dito. Tapos sa unahan lang niya ng konti, may another bunga na naman siya, oh, di ba? Sunod-sunod yung bunga niya kasi nga ano, uh, bumabawi na siya ngayon. Di katulad nung dati na pag tag-init talagang tagtuyo-tuyo talaga sila. Wala nang halos dahon. Wala nang makita kang dahon na ano, na lahat yung ano na yan, halos lanta na ba pag masyadong mainit na yung nakaraan. Pero ngayon nag-ulan-ulan na siya, bumawi na siya. Kaya medyo gumanda na yung ano niya, yung tawag dito, nagbibigay na siya ng bunga ngayon. O, di ba? May bunga na siya dito. Tapos unahan lang niya ng konti, may bunga na naman siya dito. O, di ba? Ang ganda. Pati talbos niya, ang ganda. Kasi nga umulan na at nadiligan na sila ng maganda. Ito yung mga bunga niyang malalaki dito. Di ba? Ayan, ayan, ayan nyo. Tuyong-tuyo pa yung ibang dahon niya, pero ngayon nakakabawi na siya. Hmm, ito yung bunga na isa. Di ba? Ang laki na.
Sarap ito yan, no? I, kahit gisa mo lang siya, haluan mo lang ng sardinas or ng ibang ano, ah, tawag dito. Pwede na rin siya sa corned beef, di ba? Iba nga, ganun ang hina-, ginagawa nila, hinahalo sa corned beef. Yan, okay na yan, di ba? Masarap kaya yun, ihalo lang siya sa ano, sa sardinas. Gisa mo lang siya sa sardinas. O, di ba? Sarap yun, lalo na yung sabaw, di ba? Tapos meron pa dito guys sa unahan. Ito, oh, malaki na rin siya, oh. Ayan, oh, di ba? Ang laki. Hmm. Siguro yan, mga ano na yan, mga isang kilo na mahigit yan. Yan, ganyan kalaki. Isang kilo na yan siya mahigit. Yan, di ba? Ang lalaki na ng mga bunga ng ano, ng upo. Kasi nga maganda na yung pa-, panahon ngayon dito sa amin. Ah, tag-init na siya. Ah, tag-init na siya. Dati tag-init, pero <laughs> ngayon ano na siya, tag-ulan na. Kaya siguro na ma-, magan-, nadiligan na ng husto yung maganda yung, yung puno niya. Kaya ganyan na siya. Yan yung mga bunga niya. Di ba? Ang dami, ano na, ang lalaki na siya. Di katulad ng dati, wala yan siyang kabunga-bunga. O, di ba? Okay. Tapos yan, alam mo, oh, ang gaganda na ng mga dahon nila. Di ba? Ang gaganda na ng mga dahon. Oh. Gaganda na ng mga dahon nila. Tapos doon sa unahan meron na naman bunga ulit. Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda ng bunga. Marami na siyang bunga ngayon, di katulad doon dati. Wala siyang kabunga-bunga talaga. Tapos ang ano dito, yung mga talbos niya. Tingnan mo, ang gaganda ng mga talbos. O, di ba? Ang ano na, ang tawag dito, ang lulusog. Malulusog na yung mga talbos. Di ba? Malulusog na yung mga talbos niya. Ayan na yung mga bunga niya, oh. O, di ba? Sana all na lang. <laughs> Sana all na lang, di ba, sa mga bunga. Sino ba yung nakakaano diyan, nakakagisa ng ano, ng upo na may sardinas? Di ba masarap 'yun? Kung hindi anuhan siya, haluan ng uh, corned beef. Masarap, masarap 'yun. Sa, sa dito sa amin ganun, halos ganun yung ano eh. Tapos ah uh, hinahalo siya minsan sa mga ano, sa ibang mga gulay-gulay pa. Parang sustansya na kaya yun yung mga ganun, di ba? The best yun. Di ba? Napakasarap yun. Simple lang, di ba? Yan, ang lalaki na ng mga bunga niya, ng mga upo dito sa amin. Oh, ang laki na. Oh, sige guys, hanggang sa muli na lang ating pagkikita sa susunod na mga video ko sa ibang mga gulay dito sa amin. Hanggang sa muli. Paalam!